Kamusta mga guys? Welcome ulit sa aking YouTube channel. Sa video ito ay makikita natin at mapanood ang railings o hagdan sa gilid ng kalsada na masyadong delikado para sa mga sasakyang mabilis ang papatakbo, lalo na kung gabi at wala pang ilaw. Samahan niyo ako mga guys. Kung mapapansin natin mga guys, yung highway, bagaman ito'y bagong gawa, yung railings ay mababa. Nakita niyo naman yung mga poste, diba? Napakababa. So, sa bandang unahan, kung makikita natin ay may biglang liko pakaliwa. Kaya kung isa kang motorista at mabilis ang iyong pagpapatakbo at ikaw ay nagpreno at hindi nakaya ng preno, malamang malamang na ikaw ay sumadsad doon sa may railings na mababa. Kung susukatin natin yung railings mga guys, yan o, isang dangkal, dalawang dangkal, halos dalawang dangkal lang at kalahati ang taas. So, kung tatayo tayo dito ay gatuhod lang. At kung mapapansin natin mga guys, yung gilid o likod ng mga railings ay dagat na. Masyadong malalim kung titingnan natin mga guys. Ayan o. Ayan. Yan ang kabuuan ng dagat. So napakalalim. At posibleng dito mahulog ang isang motorista kapag mabilis ang papatakbo at sumimplang o bumangga sa railings. Ayan mga guys. Oh, tingnan natin mga guys, yan o. Napakababa ng railings. At kapag mabilis nga ang pagpapatakbo at bumangga dito sa may hagdan at lumipad, napakalalim ang ating babagsakan. So kung makikita natin na ito ay pakurbada o yung kurbada yung daan. Ayan o.
Kurbada yung daan, no? Na kung minsan, kapag ka mabilis ang ating pagpapatakbo at yung ating preno ay hindi natin na-check, siguradong tayo lumampas at siguradong tayo ay baka lumampas o bumangga sa mga poste ng railings. Yan. So, paalala ito sa ating mga gumagawa ng railings na kung maaari ay tingnan din natin at mag-ingat din tayo sa ating pagmamaneho at sa mga nagagawa naman ng kalsada, sana ang railings ay itaas-taasan. Oh, masyadong mababa talaga. Ayan, oh. Dalawang dangkalang at kalahati. Tapos pakurba pa. Ay, ang problema dito kung gabi, wala ding mga ilaw, oh. Wala siyang ilaw. Kaya masyadong delikado sa mga motorista na kapag na-aksidente, napakalalim ang babagsakan. Yan mga guys, oh. Yan, oh. Napakalalim na dagat ang babagsakan. So thank you mga guys. Nawa ay nakatulong ang video na ito. Paalala sa atin, no? Sa mga gumagawa, nagpapagawa ng tayo ng mga motorista, mag-ingat tayo. At sa mga nagpapagawa ng kalsada, sana ay isama na rin na maging pulido din yung mga railings para hindi maging dahilan ng pagkakadisgrasya at pagkawala ng buhay ng isang tao o ng mga tao. Thank you mga guys. Thank you for watching.